Good afternoon guys. So ito naman yung isa pa nating ano guys, ah uh, pa-crosses natin ng guppies. So sa kulay nila rito sa nakikita ko, mas uh, ano yung ano nito, yung nagawa natin na ano rito, yung napalabas natin yung kombinasyon ng kulay nila. So pagka ito ba pala eh ano pala to, cross ng A F R at saka red mosaic. Red mosaic yung ano uh, tatay, tapos yung nanay nila ay A F R o yung albino full red na babae. Kaya kung titignan nyo, yung mismong pinakakatawan nila ay kung mas makikita nyo sa personal ay mas lamang yung pagkaputi o yung purong puti, yung albino ng kulay nila. Tapos yung pattern nung ano nila, magkahalo yung kombinasyon ng red at saka nung mosaic, yung pinaka ano nila ng buntot. So sa para sa akin siguro mas maganda yung ano nito, yung nagawa natin ng pag-combine nung, kasi although say, uh, same pat uh, kulay sila, same na kulay, kasi mas lamang yung red, mas distinguish natin yung ano nila ng kombinasyon kasi nga yung albino ng ano nila, yung kombinasyon ng red mosaic at saka yung albino na full red. So mas na ano yung ano nila ng pagka red dun sa dulo ng mga ano nila buntot. Tapos yung katawan nila halos lahat purong all white ang kulay. So nandun sa ano, so para sa akin mas maganda yung ano nito, pagkakulay ng kombinasyon. So uh, nung napansin ko to, uh, nag-start na ako na nag-cross ulit tayo ng bago. So yun naman, aabangan natin yung kung ano yung mga lalabas na color pattern natin guys ha. Uh, yung ano, uh, blue panda na male, tapos ikinross ko sa E B M na babae. So uh, ito sila guys, pakita ko sa iyo yung pinag-cross natin na dalawa. So ayan sila guys, ayan kung nakikita nyo, ayan oh. Ayan yung babae, yung malalaki, tas ayun oh, yung mga lalaki. So pinagsama ko dyan dalawang ano yan, E B M na babae, tas dalawang blue panda, yung pinag-ano natin dyan guys.
So, tignan natin kung ano yung lalabas dyan. Tapos dito naman sa kabila, yung dalawang P-dirt na male. Tapos yung isang malaki na ano, big mama na ayun oh, na ano, ah, red mosaic na female, pinagano natin. So mostly lalabas dyan yung sa ano ng buntot niyan, red siya na may mosaic na ano pattern, parang ganon. Tapos ah uh, so mas lamang yung ano, tapos yung magkakaroon niya ng platinum na ano sa bandang ibabaw. So mga ganon yung mostly lalabas na kulay niya. Pero tignan na lang din natin uh, kung ganon nga yung talagang lalabas guys. So abangan natin yung ano natin yan, ah, yung paglabas nila. So ayun, ayun yung ano natin, <laughs> dalawa na tsaka ayan. So tignan natin yung mga mapapalabas natin ng mga kulay. Sana nagustuhan nyo yung update natin dito sa ating mga inaano, kinokross. Pero ah, pera dyan sa mga crosses natin, ah, andito pa rin naman tayo, meron tayo pa rin yung mga pure natin, katulad nyo nito, yung mga ano natin ng E B M. Tapos ito yung ating mga blue panda, tsaka rito sa kabila. So ito yung puro natin na A F R. Tapos ito pa yung mga breeder natin ng E B M. So andyan sila guys. Tapos ito yung pure natin na Y T M. Andyan siya. So yun. So sana nagustuhan nyo yung ating mga crosses na mga isda. Ayan sila. Ang dami na ng mga fry ng ano, E B M. So sana nagustuhan nyo. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching at happy fish keeping. God bless.